Okay guys, so palitan natin yung rags. So, <clears throat> ito yung ipalit natin guys na rubber, no, rubber rags during winter time. Tapos pag summer time, palitan natin ng carpet kasi pag winter time, di ba mabasa? Pag carpet ang gagamitin mo sa rags is medyo mabaho, mabaho, may amoy, di ba? So guys, okay, so tanggalin natin to. Tanggalin natin to guys kasi ito yung carpet. Wala tayong walis. Dapat winalisan muna natin to. Okay, sandali. Ang dumi-dumi. So, guys, dapat <coughs> so, ipalit natin guys. Ito yung carpet niya. So, mangangamoy kasi siya pag itong gagamitin mo sa winter kasi mabasa. <clears throat> Natin siya ng <clears throat> palitan siya natin ng rubber guys, no? Walang washing, <laughs> hindi bali. <clears throat> Yan. Kasi may forecast na nga mag-snow sa Monday, Tuesday, Wednesday, tatlong araw mag-snow. Saka dito rin, palitan din natin to. Ito guys. Ito yung pangatlong sasakyan ko dito sa Canada guys. Yung pinakaunang sasakyan ko, Matrix, tumakbo siya ng mga 11 years din to sa akin. Tapos, nagpalit ako ng kotse. Parang nagsisi ako kasi hindi naman siya masyadong gamit. Hindi siya masyadong gamit sa ano. Kaya, ito yan dyan. So ito, ilagay ko dito. Yan, dyan. Yan. Tapos lipat tayo dyan sa kabila.
So yung kotse ko guys, binalik ko <laughs> 7 months lang. Nag-upgrade ako ng RAV4 kasi hindi siya masyadong gamit sa akin. Dahil during mag-camping, hindi ko makarga lahat ng mga gamit. So useless, magbabayad ka, hindi siya mapakinabangan, di ba? Okay. So papalitan natin tong carpet. I-ano natin sa rugs. Yung rubber mat. O rubber rags. Okay. Yan. Okay na. Okay guys, so nakapalit na tayo. Dito sa loob ko, ito mga pang summer, tanggalin ko rin to kasi ilagay ko dito yung winter tire kasi magpalit ako ng winter tire next week. So ito yung tent, paddleboard tent, dalawang tent kasi minsan gusto ko yung malaking <laughs> tent, gusto ko minsan yung maliit. Dalawang tent kasi ako. So ito. So ito lang yung iiwan ko dito guys kasi for emergency, pag na-stuck ka sa snow, at least mayroon kang comforter sa loob, hindi ka nilalamig. Yan. Yan, tinatanggal ko na yan lahat. At saka ang advisable kasi dito sa Canada guys, no? Yung sasakyan mo dapat may emergency. During winter time, may mga emergency kit, mga first aid, at mag ano ka rin ng extra na mga gamit, jacket, kumot, just in case mayroong mga ma-stuck up ka sa snow, mayroon ka pa ring protection. Yun ang dapat mong gawin. Dapat ka mayroon kang mga Na, yan ito. Itong tent, alisin ko na yan. Itong hammock, duyan, tanggalin. Ang iwan ko lang guys, itong ano, sleeping bag. Kasi malaking tulong yan pag na-stuck ka sa snow. Mayroon kang pang kumot. Kung sakali, emergency. Hindi naman natin masasabi kung kailan. Okay. So guys, yan. Ito. Ito ang dalhin ko sa taas. At ilipat ko, ibalik ko dito yung winter tire. Kasi magpalit ako ng winter tire next week. Okay. Okay guys, so ito na yung rags natin na pinalitan kanina. Okay. So yan. Tsaka <clears throat> dito rin. Ito na siya. Marumi, walang washing. Dito rin sa loob guys, ito na. Yan. Okay guys, so dito ako ngayon sa punta kong Seniors, Filipino Seniors Club. Mag-ano kami guys, mag-practice sa sayaw para sa kanilang Christmas party. Okay? Tara. Tanungin natin yung mga Filipino seniors natin kung saan sila gusto mag-retire today. Okay.